Pati, anong bago mangyari? six five lang. Nung bago mag-pandemic, tatlong taon lang lumipas eh, gano'n na naging presyo. Eto boss, ano ba gusto mo? Bolt action?
Eh, pamamaril ko ng Green Dory. Malalaki yung Green Dory namin.
Eh, ipapower mo yan. Eh, malambot lang naman ang katawan ng Cream Dory.
Ano yan? Ah, wala mo.
Eh, pagka Cream Dory boss ang gamit mo, hammer type. Kasi ang Cream Dory mabilis ang kasasabit ko. Hindi pwede bolt action sa Cream Dory. O, pwede sa Cream Dory, kakasama mo na agad. Pa-power mo yung um, ano.
Wala ba discount pag naka-follow? <laughs>
Eh, magkano yun?
thirteen five. Ito yung thirteen five sabi mo.
Yan, thirty-five.
Hmm.
Eh, yung isa.
Alin dyan?
Ito.
fourteen eight.
fourteen eight.
Hmm. Gusto mo? Gusto mo?
Ano palang stock na ba rin meron?
Ito na lang kunin mo. Kaya kong siguraduhin sa'yo maganda, kaya lang thirteen five to. Mura na to. Mahal pa nga sa iba yung ganitong yan eh.
thirteen five.
Sa akin mura lang eh.
Wala.
Kasi ang ginagawa nila boss, tataasan ka ng presyo. Di syempre yung discount. Tsaka ka ngayon pabababain. Pero hindi mo alam, yung pagbaba niya, yun yung totoong presyo.
Oo.
Tapos malakas yun. Kasi pagka tinaas mo, eh, discount, discount. Eh, sarado natin ang babang presyo. Eh, sixteen five pa nga benta na iba yan kasi.
Malapit na may kapoy.
one five yung tank eh. Yan boss.
Yung palakasan niya.
Sure na malakas yan kahit ano, hindi mo ilakas. Nakadesign ang Junior Mangio sa high power. Hmm.
Parang parang sharp niya.
Oh, hindi pa naka-power na talaga ano yan. Pwede mo pang ilakas yan.
Ano yan? Hanggang tukak yan.
Free ka yan boss.
Recap, araw Recap.
Pwede kang bumaril dito ng tutukan.
Recap.
Meron tsaka yung labas ng karsada na yan. Sa one ka, gagano mo lang.
Meron ka.
Tapos pwede mo siya two ka.
Two ka.
O, three ka mo na. Hmm.
Mas lakas ng three ka ko.
Yan, yan, thirteen five.
thirteen five lang. Kasi pag nagbenta ako, complete set, kaya doon ako, doon naman ako kumikita.
Eh, yun, kunin ko na yan.
Ano kasama?
Wala.
Hindi ka bibili tangke.
Ay, kasama pa rin.
Dapat discount, boss.
Ala, ala, paliwanag mo.
Discount mo naman kami. Giginto pa naman.
Eh, breaded boss.
Saan mo? Eh, ang siyete pesos per metro ng bread dito.
Siyete pesos.
Ah, mabilis yan, boss. Pagputok mo, ando na yung bala.
Kaya-kaya ka rin Dory, no?
Eh, ang cream dory, dapat mga sixty man lang ang tali.
forty, forty.
forty, oo. Kailangan to two hundred meters
Hindi ko.
Regalo lang.
ang tali.
Bumili kang mga gusto manipis. Saka ito. Boss, aabot nga ako sa o-ring ng ano, tangke. Nasira yung tangke.
Kaya yung ano,
Kaya ang complete set niya na yung one six eighty.
one six eighty, lahat.
Hmm.
Pati tangke.
Hmm. Hindi, yung ano lang. Side.
Mami.
Ano lang, tsaka isang yung tangke. Bakit mo yung tangke?
Anong tangke?
one five yung tangke.
Wala pa kasama yung dito yun.
Wala, baril lang yung boss.
Meron kasi yung
Ah, lalagay adapter.
Ano yan, bibili ka pa.
Hindi.
Ito ka naman.
Oo, oh, lang.
Ano?
Ah.
Ito, timo ko nagagasgasan dito na plastic ko. Ay, mo paglagay ng baril.
Kaka-cellphone ni Rio yan.
Saan ba ito?
Thank you sa'yo, kuya.
Ay, ay, wala.
Sir, load mo nga si ano.
Sa site mo, yung hindi nagawa nila.
Ayaw, pagka bumili ka ng scope, magta-tricycle ka pa eh. Pinanonood ko yun.
Dinadala namin doon. Hindi tayo pwede mag-zero ng scope kasi.
Pero yan, nakasite na yan.
Hulog. Airgun, accessories, baka gusto mo.
Ah,
one five ang complete accessories. one six,
Taga saan po ba kayo?
Guiguinto ito.
one six eighty yung Tiksay.
Balik.
One year warranty pa yan. Yun lang ang kaya kong ibigay dyan sa barrel na yan, ha. One year warranty. Sa iba nga, mahal pa to eh. Di ba yung kahapon sabi, mahal din ano, hindi ka mo lakasan to.
one six, kasama na yung accessories.
one six eighty yun sa Tiksay. Ang accessories naman na rin, inabot ng one five, fittings, dalawang sa tangke, stop.
Ito.
Na-bargain naman yun ng four hundred.
Ah, ano? eighteen six eighty. Ay, eighteen five.
eighteen five eighty.
Baka may papabili ka.
Pwede.
Tigas yung kakay mo, boss, ah. Tigas yung mga nakalagay dito. Hindi ko eh. Ano, pero sa airgun ng bato, boss? Ha? Boss, unang airgun mo ba ito?
Ha?
Unang airgun mo?
Hindi, may, may naging airgun ako dati, square, bingham.
Ah, Square B, ha?
Nanawa ako, binenta ko. Lumabaw mata ko, binenta ko.
Ngayon, lalabo na.
Eh ngayon eh, naiinganyo na naman, marami na naman lumulutang na
Hmm.
Malutang.
Cream Dory. Nanonood lang ako eh.
Hindi, pag maganda rin boss, eh, imbitahin niyo ako.
O, pagkano?
Ano, magmumotor lang ako, kotse.
Motor, motor lang, pwede na.
Paradahan. Big bike. May paradahan ba doon?
Oo, kahit ano. Meron na. Kahit sa akin, meron.
Ay, sising mo masisira na. Hindi na magsisimula. Pag umigpit lang ng konti ito, eh, di na ito. Ayun na lang, sige.
Kamalikot.
Okay pa nandito ito.
Mere, gawa ka. Tatlo.